Maluwag na ako eh. Tukod na ako ng 78 dito.
Okay.
Try mo lang.
Kaya to 85.
Hindi, at least mabibidyohan pa niya kung ano yung speed ko.
Kaya nga.
Pero kailangan yung maintain mo takbo, maintain mo lang. Kailangan, safety mo lang kasi minsan, bigla may mga,
Oo. Kaya nga. Kaya nga hindi ko rin maano eh. Kaya hindi rin ako nag-aalangan din ako eh.
eh kanina ihato ko libre. Ihato ko kanina libre. Kaya naihato ko.
Oo nga.
Pag ano,
Sige pre. So tingnan natin to mga kachillax, no? 85 daw. Eh yung ano namin ni Newell 78 eh. Subukan natin to. <laughs> Full throttle speed 3. 8. Yan, subukan natin. Subukan natin. Tawag natin eh.
So dito, kitang-kita nyo na speed 3 lang na yung ginamit ko. Para nga matesting ko kung kaya nga daw ng 85 katulad sinabi ni Parin Pitts. So, kahit na saglit lang namin tinest ride ito, so talagang binirit namin ng gusto. Talagang nakakahanga yung performance tsaka responsiveness niya ay talagang kitang-kita, napakatulin talaga at napakalakas. Dahil ito ay Tagaytay Road eh. So paakyat talagang buo pa rin yung kanyang power.
Nice. Walang kahirap-hirap. 85. 85!
85.
<laughs>
oh, di ba? Wala ka na?
85.
Oh, parehas na kami.
<laughs>
Eh no, kailangan ko pa rin patunayan. Hindi na, okay.
Hindi na. Kaya mo na eh.
Hindi na, oh. Okay na. Akala ko, tetesting ko pa rin.
Papatanay. <laughs>
Okay na ako to. Basta nakita ko malakas talaga siya.
Okay. Pare.
Oh, lock na yan. 5, 4, 3, 2, 1. Lock na.
Balik ko na to.
Ah. Ano, malakas?
Ah. Huwag kang dediretso talisay ito na. Baka may dediretso talisay. Pare, side mirror mo. Check mo muna. Kahit na. Doon muna, doon muna. Tingin na, tingin na sa side mirror. Sige, sige. Oh, hello mga ka-chillax! Welcome to my YouTube channel. So kung bago pa kayo sa YouTube channel, don't forget to like, comment, and subscribe. Kung nasaan ako ngayon, ito. So nandito tayo ngayon, no, sa Santa Rosa, Tagaytay. Ayan. Ang layo ng inabot ko, no? Siyempre, dito tayo para puntahan itong bagong-bago N3 Electric Motorcycle Parts and Accessories. Ayan, no? Meron pang Pamus Cafe silang katabi dito. Kaya wag na tayong patupik-tupik pa. Let's go! So yun, saktong-sakto. Nandito na si Sir, yung may-ari ng N3. Sir, pakilala ka naman.
Yun, hi mga kachillax. Ako nga pala si Jerome. Pamulaklakin yun ang owner nitong N3 Electric Motorcycle Parts and Accessories.
Ayan. So alam niyo sir, nakita ko kasi ito sa ano eh. Bihira ako makikita ng electric bike shop na ganito kalaki, ganito kaganda. Dito sa parte ng ano ha, papuntang Tagaytay, parang first time.
Tagaytay. Opo.
Kaya ito, dinayo namin to para at least malaman ng mga ating mga viewers, mga subscriber, kung anong meron, ano bang e-bike meron ka.
Thank you po, thank you.
Kasi parang ang lulupit eh, doon sa mga ads mo.
Madami tayo dito model ng electric scooters.
Ayun. Sige sir, ano bang unahin natin?
Ito, si Gundam.
Ano pa nga? Gundam.
Ano, ang pinaka-name niya is Garo DM750. Yan.
Ayun.
Inspired siya sa anime na Gundam Mobile Suit RX-08.
Oh, yun ang itatanong ko eh. <laughs> Gundam.
Ayan.
Ayan.
Ito yung pinaka-newest model namin dito sa shop.
Wow, ang ganda. Talagang ano ha, napaka-colorful na no.
Yes po.
Ayan. So, bali sir, ano bang motor at top speed nito?
Top speed po nito is 90 to 100 kph po.
Ayan.
Tapos ang ilang watts to? Itong
Ang motor hub niya po is 2,000.
2,000 watts, wow.
2,000 watts po. Then the battery can range up to 100 kilometers po.
Ayan. So ang battery nito, sir, ano, lead acid na to o lithium ion?
Lead acid pa rin.
Ah, lead acid. So ilang volts and amperes?
72 volts, 38 amperes po.
Ayun. Tapos ang load capacity naman niya?
Load capacity up to 200 kilos po.
Oo, okay. So kahit na may angkas ka, kayang-kaya.
Kaya hataw pa din.
Oh, lalo-lalo to, syempre, malamang subok nyo to eh. Katabi nyo yung Tagaytay.
Opo.
Kahit pumunta Talisay, kaya siguro to, no?
Kaya po.
Kayang-kaya. Ayan. So, ang ganda ng ano, no? Ang ganda ng upuan niyan, lapad ah.
Opo.
Tapos meron na siyang backrest na kasama, sir, no?
Opo.
Ayun. Tapos ang lapad din ng ano, ng step board dito. So, sir, tingnan muna natin ano bang makikita natin sa screen.
So, dito po para ma-open natin, kailangan natin ng card.
Oh, so naka-NFC na siya, sir, no?
So, NFC na po siya, keyless entry.
Social, ah.
Yan, tatap lang natin sa gauge.
Ayun. So makikita natin, sir, sa gauge.
Yung park niya, yan yung isa din yung safety feature niya, may park siya. Then yung volts, time, then trip niya. Mga ganun.
So ilang speed to, sir?
Hanggang ano po, speed niya is 1, 2, 3. 3 yung pinakamabilis, 1 po yung pinakamabagal.
1, 2, 3. Ayun.
Yan po. Tapos, pakita ko na rin yung iba na feature natin, yung cruise control.
Ang galing! Ang galing!
Oh, may cruise control. Okay, ah.
Yes po. So, kapag tinatamad ka na mag-throttle, pindutin mo lang si cruise, then all the way na.
Oh. Oh.
Mawawala lang po yung cruise control once na pinreno natin.
Ah, okay.
Yun. Tapos dito po yung on and off niya, ay yung off niya, dito. Once na hinold natin, automatically mamamatay. Then kapag gusto niyo naman po buksan yung compartment, dito lang din po.
Ayun. Nice. Laki ng compartment, no? So, kasya ano?
Malaki po yan.
Kasya full face.
Kasya po.
Kasya, no?
Opo.
Laki, no? Laki ng, ano, full face helmet, no?
Malaki po. Malalim po yan.
Kasya.
Oh, luwag, no?
Luwag po. Opo.
Kasya full face niya.
Tapos meron din siyang, ano, no? Circuit breaker for safety.
Yes po. Yes po. ATA po.
Ayun.
Then, ang isa pa niyang safety feature is yung sensor niya sa upuan. Sir, sensor sa upuan.
Yung ano, no? Ah, sensor of one.
Oo.
Okay.
Kapag hindi ka nakaupo, hindi siya magto-throttle.
Ayun.
So, safe siya sa pag nakapark ka lang, tapos ano, di ba?
Oo, oo.
Hindi siya agad-agad maitatakbo. So, isa pa niyang safety feature is meron siyang anti-theft lock system.
Oo.
So, once again, alam mo siya, tapos pinatay mo, magla-lock siya. Then, kapag patay siya, hindi mo siya basta-basta maitutulak hanggat hindi mo ino-on.
Ah. Yun.
Yun yun.
Yun. Oo.
Tapos, isa pa niya safety feature is once sinide stand mo siya,
Yun, isa pa yun.
yung safety feature niya, kunyari nakalimutan mo siyang patayin, Automatically, after 5 seconds, mamamatay si scooter.
Oo. Mamamatay. Oo.
Ito sir, nalabas sa panel.
Ah.
Ayan.
So may indicator din dito, no?
Yes po.
Okay, so hindi lang dito sa side stand niya.
Yes po.
Nice.
Tapos, ang isa pa niyang safety feature is yung TCS, which is the traction control system.
TCS. Oh, may TCS pa pala. Okay ah.
Malupit na.
Parang motor, ano?
So, kapag may mga sudden stop or brake, hindi ka mag-skid, hindi ka mag-fishtail.
Oo. Oo.
So, yung mga, kunyari, sa maulan na panahon, pag basta-basta, kung biglaan kang pupreno, hindi siya
Galing.
Slide.
mag-i-skid o mag-i-slide.
Ah, oo.
So, mangyayari, sabay sila pepreno. Yun po yung traction control natin. Then, dito naman po, sa maliit na compartment natin dito, sa loob, meron siyang USB charger, then Type-C.
Ayun, may charger na.
Yan, may pang Android, may pang iPhone sa loob.
Nice. May hook pa yata ito. Ayun, may hook.
Yan, hook pag ano.
Oo. Oh, bibili, no?
Tapos, if you avail this kind of unit, meron kang spare key. Kunyari, nalobat. Hindi mo mabuksan eh.
Oo, nalobat, oh. Kaya.
Meron siya dito, yung key niya, tapos yung charging port.
Ayun. Ah.
Insert mo lang si key.
Kakaiba dito, may key, ah.
Oo. Tapos, mabubuksan mo na siya. Then, kagaya ng sinabi ko kanina, may anti-theft lock system siya.
Ah.
So, ang mangyayari, magla-lock siya. Ayaw na.
Mm.
So, ang mangyayari, dito mo na siya pipihitin para magalaw mo siya.
Ah, okay, ah. Hindi mo.
So, kapag wala ka ganito, hindi mo siya maagagalaw.
So, napaka-importante pala niyan dito.
Tapos, ito yung compartment niya. Ganito siya kalaki. Sample natin yung full face.
Wala. Kaya
Kayang-kaya yung full face po. Dito.
Ayun. Ayan, oh. Di ba, kailangan nyo ng ano, yung sa helmet. <laughs>
Yan po. Kasang-kasa.
Sakto.
Malaki po ang compartment dito.
Ano maganda.
Madami pong safety feature.
Kakaiba.
Ang dami, ganun.
Pala ano ni Caro. So, bali sir, ilan ang ano nito, ang charging time?
Charging time is 5 to 6 hours po.
5 to 6 hours. Yung kanyang charger ba, ano, automatic na nag-shut off pag fully charged?
Yun po, hindi pa siya intelligent na charger.
Ah, hindi pa. So, kahit pa paano, syempre, i-monitor, no?
So, stock pa rin siya.
I-monitor.
Monitor pa din tayo.
Oo, para sigurado. Ang sukat ng gulong, sir?
Sa likod po is 10 inch. Sa front natin, 12 inch. So, parehas po disc brake na sila.
10 and 12.
10 and 12 po.
Okay. So, naka-disc brake na. So, malakas ang preno nito.
Yan, naka-projector LED lights na rin po tayo.
Ganda, oh.
Guwapong-guwapo.
Oo. Formadong formado. Din sa service, nag-home service ba kayo?
Sa service po, opo, mga 5 kilometers from here sa aming shop. So, mga nasa 350 pesos po yun. Then, exceeding 1 kilometer, add lang po ng 50 pesos.
Ayun. Siyempre dahil bago pa to electric, siyempre nag-worry din yung mga customer tungkol sa mga service-service na ganyan.
Opo, opo. Kaya-kaya naman po, kaya-kaya.
Diba? Lalo na yung iba, may, minsan wala nang, siyempre sira nga eh. So wala din sila makakapunta.
Opo. O, walang, opo.
So kailangan nila na rescue. At least PM lang, wala nang problema.
PM lang sila sa page, opo. Eh, may number din po doon, pwede tawagan.
Ayun.
If magkaroon sila ng problema around Tagaytay, pwede agad natin puntahan.
Yun. So yun sir, pinakakantay ng lahat. Anong SRP natin itong e-bike na to ni Gundam?
SRP natin dito is 65,000 pesos on.
65,000, no? At least eh, formadong-formado na.
Formado natin, safe na safe ka pa sa safety features niya.
Oo. Maganda dito, napakadami akong nakita ng ano, bagong ano, safety features niya.
Opo.
Pagdating naman sir sa mga parts nito, available naman lahat.
Opo, kaya naman po natin mag-provide bearings, lights, mga ganun po.
Ayun sir, pansin ko, no, meron din kayong mga parts and accessories dito.
Yes po.
Ayan. So ano ba mga tawag dito? Tsaka magkano ba presyuhan yan? Kahit yung ilan lang dyan.
Ito po, swing arm natin for scooters yan.
Swing arm. So nasa magkano price range niya?
Price range nito, 2.9 to 6.5 pricing natin dito.
Ah, so depende, no?
Oo, depende sa design. Pero lahat po yan CNC na.
CNC na. Yan talaga yung mga brand na kinikerry niya.
Yes po. Yes po. Then alloy wheels po.
Yun, ganda oh. Ganda ng mga ano dito.
Yan. Iba't ibang design po yan.
Ayun.
Yan.
Tapos dito naman,
Tapos this is the Ducey.
Ducey, oh.
Ducey calipers. Yan.
Tapos may Brembo rin, no?
Yes, Brembo Premium copy po.
Wow.
Then controllers po. Yan.
Ano dito din, no?
Opo, mga controllers.
So yung mga gusto magpa-upgrade pa.
Magpabilis. Opo.
<laughs> Tapos meron din tayong ano to, handlebar.
Yan, caliper. Tapos mga, kaya titanium po yan. Handlebar. Then Tramdo na caliper. Then ito po, CNC bolts.
Ah, okay. So mga motor, pang hang bolts, no?
Yan, yung mga design.
Mga ganun.
Opo, pwede rin po yan sa mga e-bike.
<laughs> Okay, ah.
Then the RCB, yan, na brake master. Then Ducey, brake master, then Brembo.
Oh, nice. Tapos dito naman, yung mga suspension fork.
Ito po, mga front shock natin. Iba't ibang sizes din po yan.
Oh, front. So, kompletos recados, no?
Then sa rear shock natin, yan, Forged Öhlins po.
So, anong brand to?
Alin po?
Itong mga, ano natin?
Ito, Öhlins po ito na copy po.
Rear. Ah,
Yan, mga copy.
copy. Ito bang mga suspension natin, adjustable?
Ito sa ganito po, hindi. Pero dito, adjustable.
Hindi. Ah, ito meron ding adjustable na rear suspension tayo dito.
Opo. Ito, adjustable yung Ducey na rear shock. Then, Boom X. Yan.
Yun, Bumex, oh.
Boomerang seat. Yan.
Usong-uso to ngayon. Eh. Bumumix na to eh.
Opo, yung mga ganyan.
Yan. Tapos yung ibang accessories natin, side mirror, mga caliper, brackets.
Side mirror, oh, dami. Circuit breaker, meron din, no? Tapos mga busina.
So, tapos MDL, mga MDL.
Kahit sa mga bearing, no?
Bearing din po.
Mga para at least eh, one-stop shop na kayo kung may mga kailangan ng mga motor nyo.
Opo. May mga parating din po tayo mga accessories pa.
So pansin ko, meron din kayo mga display dito, no? Na <laughs> balita ko itong sa ano, no, Suzuki Raider, ito yung full electric na, no?
Yan. Opo. Yes po.
Ayan, no?
Fully customized po yun.
Wow, galing, no? Poging-pogi. Nasa anong top speed dito, sir? Itong,
Siguro nasa 120 to 130 po ang top speed.
anong motor watts ang nakakabit dito tsaka controller?
72B 30, 72B 60 AH po.
Oo.
Then 3,000 watts motor hub.
Wow, 3,000 watts. Ayun. Galing, no? Converted na siya, no?
Opo, opo.
Yan. Okay. So yun, sir, anong ating modes of payment?
Yun, modes of payment natin ngayon as of now is cash or bank transfer. So yung magkakaroon din tayo ng home credit and yung top na card.
Ayun.
So waiting na lang sa email. Sana this week magkaroon na.
Yun. Tapos, sir, ibitay mo na ating mga kachillax. Saan ba pa pwedeng i-Google Map o i-Waze ito?
So, ayan. Hi mga kachillax. Ang address natin is N3 Electric Motorcycle Parts and Accessories. Wazeable na din siya and sa Google Map, type nyo lang N3. And dito lang po yan sa Tagaytay.
Ayan. So again, sir, maraming maraming salamat sa pagpapaunlak mo sa ating mga kachillax.
Maraming maraming salamat po.
Till the next time, sir.